Maraming sili. <laughs> Ang galing ng camera ko. Sumusunod kahit saan ako pumunta. Ayan, kaway-kaway pala dyan sa kumakain ng sardinas. Kain tayo mga kabalbas. Sino nakaka-relate dito? Kumakain ng sardinas. Ayan. Masarap ito. Paborito ko ito. Since maliit pa ako. Kaya kahit dito na ako sa Saudi, kinakain ko pa rin to. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's eat mga kabalbas. Mayroon pang sili tsaka lemon. Ah, sumarap. Kayo mga kabalbas, paborito nyo ba to? Sardinas? Dati nung sa probinsya pa ako, maliit pa ako. Pag nakakabili ng pag inutusan pala ako ng nanay ko bili ng sardinas, eh, tuwan-tuwa ako eh. Kasi sabi nila, pag nakakain mo lang ng sardinas, eh, may pera kayo. <laughs> Tsaka, pira lang din matikman to sa probinsya noon kasi pag walang pera, hindi ka makabili nito.
Masarap nga ito nilalagyan ng udong. Pero walang udong dito sa Saudi. Tawag na natin lutuin. Masarap naman ito kaya di niluluto eh. Kaya shout out. <laughs> Shout out sa lahat ng kumakain ng sardinas dyan. Sarap, di ba? Lami kaayo. Ang bungkag ang baho. Good. Tama-tama, di kasi ako nagtanghalian. Busy sa trabaho, alam mo naman eh. Masipag tayong manggagawa ng Saudi. <laughs> Pag-uwi sa bahay, sardinas, nakita kong ulam. Pwede na. Ubos, sold. Malinis naman itong kamay ko eh. Naghugas na ako kahapon. Ayan. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye. <coughs> Alhamdulillah.